Apat na ang naitalang nahuling lumabag sa Comelec gun ban. Kalaboso naman si John Hitler Meliosa, twenty-six anyos, matapos mahuli sa entrapment operation na nagbebenta ng modem na ito sa Barangay Sinawal kaninang tanghali. Ang modus, pupunta sila sa mga kabahayan para mag-alok ng unlimited broadband internet services. Pero ang problema, hindi na siya konektado sa Globe Telecom at nakaw daw ang mga modem na gamit nito.
Pinupunta nila, pinapasok, pinapasok nila sa bahay, tinatanong kung activate pa ba yung Globe nila, yung linya nila. So pag hindi, ino-offeran nila na i-activate nila uli, magbabayad lang sila ng ganong halaga, mga four thousand five hundred up.
Welcome to Avast.
Giniit naman ng suspect na inuutusan lang siya ng ilang trabahante ng kumpanya.
Nakakita og trabaho, magbalik lang pero wala na ko kabalik.
Kung magdedemanda ang Globe Telecom, haharap si Meliosa sa kasong theft.
Kay ginapalit lang lang ang unit sa ko og seven hundred. Ginasu ginasugo lang kay ko nila ma'am nga mag magkuha og unit para ihatag sa ila. Tapos wala na ako kabalo kung ginaunsa nila ang unit.
Scan has been completed.
Patuloy naman ang investigasyon ng Police Station two para mahuli ang iba pa nitong kagrupo. Ann Santos, Patrol ng Pilipino.